Kuya, pakitabi yung motor mo, bakit wala kang helmet? Bakit wala kang helmet? Tabi mo muna yung motor mo dyan. Bakit wala kang helmet? Kuya, pakitabi yung motor mo, bakit wala kang helmet? Bakit wala kang helmet? Tabi mo muna yung motor mo dyan. Bakit wala kang helmet? Saan ka galing?
Dapat, sir.
Itabi mo muna yung motor mo doon, kausapin kita. Bigyan kita ng helmet, huwag kang mag-alala, huwag kang matakot. <laughs> Dito. Parang putlang-putla ka. <laughs> Bakit wala kang helmet? Bakit di ka naka-helmet?
Wala sir pambili, sir.
Ha?
Wala pambili.
Walang pambili. <laughs> Parang putlang-putla ka kanina nung hinabol kita. <laughs> Ano?
Taga dyan lang.
Ah, taga dito ka lang. <laughs> Kala mo siguro nanghuli ako, ano? <laughs> Kinabahan ka, no? <laughs> Hindi kasi kanina nakita kita doon, ang bilis mong magpatakbo. Eh wala kang helmet, ang bibilis ng mga sasakyan dito. Kaya naisipan ko na bigyan kita ng helmet. Wala ka talagang helmet o hindi mo lang sinuot?
Wala. Wala akong pambili.
Wala ka talagang helmet? Yung totoo, wala talaga. Ah, sige, dahil wala kang helmet, bibigyan kita ng helmet. Ito, sukatin mo ito kapag kasya mo, sayong sayo na. Ay, maganda yan, maganda yung helmet na yan. Full face yan.
Kala sir, huli niyo ako.
<laughs> Kala mo, mahuli ka na. <laughs> Sige, buksan mo muna.
Ano ba?
Ah, ganyan lang, hilahin mo lang to. Yan. Ayan. Kasya mo sana. Ayun.
Sabi, sir.
Kasyang kasya, saktong sakto. Lagi mo lang suotin yan, no? Kahit napupunta ka sa malapit.
Opo.
Nakita kasi kita kanina, ang bilis mong magpatakbo, nasa likod mo lang ako. Tapos sabi ko sa isip ko, sitahin ko nga ito, bakit wala siyang helmet? Ngayon pala, talagang wala ka talagang totoong helmet, no?
Wala pambili, sir.
Walang pambili. May pamilya ka na, kuya?
Ah, sir.
May anak ka na?
Buntis po yung miss.
Buntis yung misis mo. Ilang taon ka na?
twenty-one, sir.
twenty-one. Wala kang trabaho.
Meron, sir.
Saan ka nagtatrabaho?
Sa, dyan lang po sa Capas.
Anong trabaho mo dito sa Capas?
Construction lang, sir.
Construction. Ano masasabi mo sa bagong helmet na binigay ko sa'yo?
Sir, salamat, sir.
<laughs> Pero kanina talagang kabang-kaba ka, no?
Wala po, pulis kayo.
<laughs> Kala mo pulis ako. <laughs> Eto, bigyan kita ng sticker.
Sir.
Ay, ilagay mo sa helmet mo.
Ah, sir. Sir.
Saan ka papunta niyan?
Pauwi na po, sir.
Pauwi ka na. Taga dito ka lang. Ano bang lugar to?
Susuba.
Ano, ano?
Susuba.
Susuba, Capas, Tarlac, no? Ah, ah. Ah, sige kuya. Pasensya ka na kanina, o pinakaba kita. Ganyan talaga ako namimigay ng helmet. Pinapakaba ko muna. <laughs> At least nawala yung kaba mo nung binigyan kita ng helmet, no? Okay, sige, sige kuya. Okay. Sige. Okay. Natakot si kuya, akala niya daw pulis ako. <laughs> Kaya nakita ko yung labi niya, talagang putlang-putla. Ayaw pa niyang ipara yung, ano, yung motor niya. Nung sinabi ko lang sa kanya na bibigyan ko siya ng helmet, doon pa lang niya pinara yung motor niya. Tinanong ko naman siya kung may helmet talaga siya. Wala daw talaga siyang helmet. Buntis daw yung asawa niya. May trabaho daw siya, construction worker. Dito lang sa Capas, Tarlac. Pasensya ka na kuya, ganyan lang talaga ako namimigay ng helmet. Pinapakaba ko muna. <laughs> Ganyan talaga yung mga gustong gusto kong binibigyan helmet guys. Yun talagang walang wala talagang pambili ha. Tulad kay kuya, tinanong ko siya kung talagang wala siyang helmet. Sabi niya wala daw talaga siyang pambili. May natulungan na naman tayo. May nabigyan na naman tayo na nangangailangan ng helmet. Deserve ni kuya. Para sa kanya talaga yung helmet na yon. Araw-araw siyang pumapasok sa construction. Kailangan niya talaga yung helmet na yon kasi delikado talaga dito. Dumadaan siya sa National Highway. Ang bibilis ng mga sasakyan dito. Ang dami pang truck na dumadaan. Kuya, kung napanood mo itong video na ito, lagi mo suotin yung helmet na yan. Sige guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. At kung tinapos ninyo yung video na ito, paki-comment na lang kung taga saan kayo, para alam ko kung hanggang saan umabot yung mga video natin. Sige guys, thank you and God bless us all.